Guys, so for today's video ay maggagala kami kasama si Hali. Hindi namin alam kung saan kami pupunta.
Mayam, ah, malami na, alim, ada sida siya.
So, halim hada malom,
When?
Ada taniya.
wen ro dawer dawer.
Dawer, dawer tayo.
Dito ako magbibili ng ano, oh.
Asa man ito mo adto tete?
Malapit sa, yung sa gilid ng Alhadayan.
Uy, meron pa ba tayong lapis doon? Na puti?
Bago lang. Uy, bago lang ako nagbili.
Ah, nagpadala ka doon?
Oo, pabili si, aan.
Kabila. Ah.
Hmm. Dala ano to sila ng pagkaon ugma?
Nag- nagluto sila ano?
Na.
Sabi man nila magbaon daw sila.
Nagdala ako ng ano, ng spaghetti na ano ba yan, yung pasta.
Ngayon?
Baka magluto tayo dyan.
<laughs> Tagal niya, siya man, nakaluto. <laughs>
Ah, hindi, Jima. Five minutes lang kami sa kwarto, sa bahay.
Sema, mag magluto ka Sema ng ano?
Nag-date kami doon <laughs> ni Evelyn na.
<laughs> Nag-date pa kami. Nagluto ako ng ano, Indomie, nagluto ng...
Mandi pala kayo.
Oo, oh, kami dalawa.
Diyan lang, oh, sa kwarto bahay niya.
Inom-inom lang kami ng kape.
Ay, date, date.
Malam asim hinahanaw, ah, uh, uh, hina, ah, ewa.
Oh, tapos, tapos bumaba kami, naghanap ng bahay, nagtingin.
Eh!
Yung alaga, alaga na, <laughs> yung apo natin, <laughs> nakaporma.
Ito, nabaliktad ang bed niya.
Sila. Saan? Kumuha.
Sabi niya, di ba, na,
Ay, bakit yung jacket din?
Sabi ko ba, hala!
tingnan mo forma niya.
Na nangyari ang ang bed ni ate? Gigira na ang bed ni Ate Lori.
Ginamit ko yung isa, ano, tapos yung isa ipagamit ko, ginanon ko.
Ah, tanawa mo. Ito ang ayaw ko mag
Ano yan? Yung Sawa na ko dyan.
Ganito man dito.
mag
Doon sa kabila.
Sa kabila, yan.
Dito tayo, kasawa na tayo.
Kabila na.
Unsa din ni Dari?
Kamsa-kamsa yan.
Yan yung pinuntahan natin, te, yung nandito si ano?
Oo, nung kasama natin si Halima. Ay, si ano?
Halima o si Robina?
Si Rubina. Hada tani.
Ha?
Kaya pala wala tigil sa kakatawag, nakaporma na siya. Ha?
Ah, jacket katir. Uy, mashallah.
Uy, di ba dito tayo nagpunta, Len?
Guys, ang dami dito mabibili, guys. Natang mura lang.
Medyas? Asan ang medyas?
Dana, di ka. Tingnan mo, oh.
Ah?
Mga medyas nila.
Saan?
Lamig, makapal, oh.
Ay, oo, te.
Mm-mm. Kaysa mag-order-order pa tayo sa ano. Kano six, ano to?
Six real lang.
Oh, ito, oo.
Ilan?
Oh.
Manipis na din yung mga
Makapal man. Kuha tayo ng lagayan.
Yung maraming bra, guys. Ah.
Yun.
Ah. Ito, mahaba.
Panlalaki man to.
Ito.
maganda yung ma maganda yung mahaba para hindi
Si Halim, nag, ano yan, nagme-medyas din yan si Halim.
Ito gusto ko, te.
natatanggal siya.
Ano dyan?
May bra, oh, pang ako ng bra.
Mm, ang ganda. Mm.
Makapal.
Mm.
Ilan? Siya, dalawa lang siya eh.
Dalawa. Mm.
Ito, oh. Maha, gusto ko kasi mahaba. Kasi supporter na din siya.
Oo.
Eleven man, oy.
Il mahal pun kagwanga.
Magkano?
Eleven.
Huduro, nindot ang bra, oh.
Ayan.
Maganda nga Mm.
Magaganda yung bra nila.
Oh, maganda.
Parang maliit.
Hmm, sa akin kasi.
Hindi ba, siya maganda kasi doon <laughs> natin, di ko nasuot dito.
Ito. Pero okay pa to. Uy, tag eleven lang siya, oh.
Maganda siya siya, panglamig talaga. Hmm?
Maano siya, wala siyang dapat ano siya.
Ilang size?
Sobrang liit naman.
thirty-six.
Kunin na natin to para kay Dana.
Ha?
Kunin ko na.
Ah, librehon ko nimo, te.
Iyak.
forty-four man. thirty-six lang. Ang size.
thirty-six pa ito.
Kada sabihin na naman ko ni Ate Bilin. <laughs> Kasama yung braha na, kalaki ba niyan? <laughs> Si Ate Bilin.
Ako nga walang bra din eh.
Pero kinakan...
Pero ayoko yung ganito mga bra.
Kini kasi, gusto ko kasi maganda to. Bakit? Ganun kasi sa suso.
Mm. Okay, gusto na ko sa ba?
Oh, yung ano sa suso ba? Kaya si Ate Bilin, pag nakita niya ang bra, ano ba yan?
Ay, sa puso.
Ang laki-laki ng bra mo.
Oo, kasi inaano mo.
Ito.
Guys, magsusukat tayo ng bra, guys.
Maganda rin to eh. Ang mahal naman, twenty-four.
Kasi wala ditong fitting room, guys. Kailangan pagkapala ng mukha, guys.
Ala, parang ano man to.
Basta itong magsukat, oh.
Anong tawag doon?
Uy, parang okay, te.
Maganda, oh. Maganda. Pero ang, ito ang ano niya.
May allowance, no?
thirty-four.
Okay to. Pang ano ba? Pang duty araw-araw.
Oo, gani.
Ayan nga.
Tapos pag maluwag, ilabay.
Gusto ko lang na ayokong
Kasi wala na
Uy,
bagakong.
akong bra.
parang I like siguro ni.
Maganda man.
Maganda nga sa ano mo.
Maganda man. Gusto kong ganito. Lang po masyado.
Halin, pahiraman ko kwarta halin, be.
Sa <laughs>
<laughs> Hmm, ito na sa akin.
thirty-six.
Ito maliit, sir.
Maliit.
Tama.
Paano mo na? Masya Allah, sinukat na niya talaga.
Maliit.
Ganyan pala, dapat isukat din kaya natin,
Ang ano ko dito.
Oh.
ano?
Bakit? May bawal ba?
Kasi wala tayong fitting room.
Nagbabawal sa'yo magsukat?
Di, yung sa dibdib lang ba?
Ito, forty-four. Manindot na siya.
Yung sa dibdib lang.
Mm.
Kasi minsan kasi may masikip.
Okay na to.
Oh, ayan. Ito ang ano, mas maganda sa akin.
Kunin ko to. Ayan, oh, maganda siya eh. Oh, Pepe.
Black.
Eh, makapal ang ano.
Alang, an, anong size?
Ay, ang ganda niya, Dana.
forty-six. Ang laki.
Sa Kamsa ba, iba yung
Asa man ito
Di ba
size.
pinaka?
masikip?
thirty-four one hundred pala sa akin. Kasi masaka siya sa akin ang ganyan, oh. forty-four one hundred.
O, tingnan mo, oh.
Kasya din sa'yo, no?
Hmm. Hindi na hindi maintindihan.
Gusto kong kulay na di masyadong maano.
Ano?
Ma,
Wala ba tayo ng ano?
dito, ano.
Magkano yung mga ano nila?
Hoy, Say. Utog na utog ang tutoy, Say.
Kaya ganong <laughs>
Uy.
Patingin na. Ay, ang
Utog na utog.
Oh.
cute. Kulay itim.
Ito, ito.
Parang okay siya, oh. Oh, ang ganda.
Magkano yung ganyan, Dana?
Pag iganon mo, ganon sa... Oh, uy! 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 <laughs>
Tinamaan.
Ha?
Ay, di, ano si Baba?
لا لا ما في مشكلة شيء، بس مشان هذا لون لون هذا لون هذا لون.
Ah? Ay, ah, ay, ikaw naman. Ay, wa, hada kida.
Uh, apalis. <laughs>
ايوه ايوه ايوه.
Da, isa, aper. Mm, ay, mm, aper. Mm. Ikaw naman kasi, tiya, huwag mo kasing baliktarin.
Magkano eleven?
Huwag mo nga ako idama dyan na ano mo.
Ganda kasi, ano, eleven.
<laughs> Ikaw lang na, na
Kasi pinahalongkat mo man, ti.
ikaw nag-alugad ba ya dito ba ya ako ha?
Ah, mm. Oh, nangabaliktad man.
<laughs>
Oo.
Tingnan nga natin.
Mm, anak ba? Ito.
Ito ang kulay ganito oh.
Grabe naman tong ano na to.
Pero maliit man. Pero maliit man.
Aluoya sa taga-kabira, oy. <laughs>
Na.
Saan natin da? Dito na.
<laughs> Parang, parang ano naman yan.
Oh.
Ang laki-laki naman ito.
Thank you for watching, guys.
Ang laki.